May isang babae na ang pangalan ay Berna. Isang araw, nag-away sila ng kanyang biyenan. At sa huli ng kanilang pag-aaway, ay sinabi ni Berna, "Mamatay ka na, mamatay ka na." At lumipas ang isang buwan at namatay si Berna. Si Maria ay nainis sa katiwala ng kanilang amo, sapagkat napakasipsip nito, lahat sila ay sinisiraan sa kanilang amo. Isang gabi, sa sobrang inis ni Maria, tuwing gabi kasi, lagi silang hinahatid ng amo nila papunta sa sakayan. So, nung gabing iyon, hindi sila hinatid, kundi tanging yung katiwala lamang, yung babaeng sipsip, yun lang ang hinatid ng kanilang amo. So, sa sobrang inis at sobrang galit ni Maria, nagsalita siya na, "Sana maholdap ka." At ilang oras ang lumipas, si Maria ang naholdap.